Sa dulo ng bayan ng Santa Lucia, may nakatayong lumang mansyon ng pamilyang De Guzman. Noon, kilala sila bilang isa sa pinakamayaman. Ngunit, isang gabi, sabay-sabay na nawala ang lahat ng nakatira doon. Walang naiwan kundi ang bahay at mga kwentong halos walang gustong ikwento ng detalyado. Isang gabi ng Nobyembre, nagpasya sina Marlon, Jewel at Eric na pasukin ang mansyon para sa kanilang urban exploration vlog. Madilim ang kalangitan at nagsisimula ng umambon. Pagdating nila sa tarangkaan, nakasabit ang palangawin na kandado, pero bukas ito. Nang buksan nila, umalingasawang amoy ng lumang kahoy at panis na tubig. Ang sahig ay gawa sa makintab na kahoy pero nababalot ng makapal na alikabok. May mga painting sa dingding ng pamilyang De Guzman, ngunit napansin ni Jewel na sa bawat larawan, tila may isa o dalawang tao na punit ang mukha. "Ang creepy nito," sabi ni Eric habang kinukunan ng video ang paligid. Sa gitna ng sala, may malaking hagdanan paakyat. Sa itaas, parang may anino na dumaan, mabilis, parang bata. Habang umaakyat sila, narinig nila ang isang mahina at basag na tinig. "Huwag kayong aakyat." Nagtinginan silang tatlo, pero ipinagpatuloy ang pag-akyat. Pagdating sa ikalawang palapag, narinig sila ng yabag na mabilis na lumalapit mula sa kaliwa. Paglingon nila, walang tao. Ngunit ang sahig ay may basang bakas ng paa na parang galing sa duguang talampaan. Binuksan nila ang isang kwarto na puno ng lumang laruan. May lumang crib sa gitna at mga manikang nakatayo sa sulok. Isa sa mga manika ay nakaturo ang daliri sa kanila. "Guys, kanina hindi yan nakaturo," bulong ni Jewel. Habang kinukunan ni Marlon ng video, biglang gumalaw ang pinto ng crib at dahan-dahang bumukas. Sa loob, may maliit na unan na may bakas ng dugo at sa tabi nito, isang sirang pacifier na may nakadikit ng ngipin ng bata.
Nang lumabas sila ng silid, napansin nilang hindi na iyon ang parehong pasilyo na dinaanan nila kanina. Ang mga pader ay ngayon ay kulay maroon, basa, at parang humihinga. Mula sa malayo, may tunog ng mga taong umiiyak at humahalakhak ng sabay-sabay. Bumukas ang isa pang pinto at sa loob ay may habang hapagkainan. Nasa gitna nito ay tatlong pinggan na puno ng hilaw na karne at bawat pinggan ay may pangalan nila. Tumakbo sila pababa pero hindi na nila makita ang pinto palabas. Paulit-ulit lang silang bumabalik sa sala. Doon, sa tuktok ng hagdanan, nakatayo ang isang babaeng nakaputing damit, duguan ang mukha at nakangiti. Sa isang iglap, lumabas mula sa likod ng bawat pinto ang mga taong walang mata at bibig, sabay-sabay na humahawak sa kanila at hinila papasok sa dilim. Ilang linggo patos yun, may mga kabataang nagpunta sa mansyon at nakitang bagong painting sa dingding. Tatlong bagong mukha ang nadagdag sa koleksyon ng De Guzman at sa bawat mata ng larawan, may bahid ng totoong dugo.